Hi guys! Good evening, good evening sa inyong lahat. Po ay ano, uh, good po kami uli sa kagubatan and titingnan namin po talaga kung talagang may alitaptap nga po dito sa Japan. Hindi pa po kasi ako nakakita ng alitaptap ng Japan, kaya titingnan natin kung may makikita po talaga tayong alitaptap. Pupunta po kami dun sa pinakabundok po talaga guys. eight na po ng gabi, kaya let's go!
Tingnan nyo guys, ang dilim-dilim. <laughs> Sobrang adventure namin ni Papa. <laughs> Madidilim na naman tayo. Kami mag-adventure. Yan guys, oh. Oh, diba? Ang dilim.
こっちはあるでしょ。
Dilim-dilim oh, ayan. May mga pumupunta din.
こっちはないよ。
Mga ilang sasakyan din nakaano.
川じゃないよ。こっちは。
Ng mga ano, alitaptap. <laughs> Oh, kioskete. Obo na. May mga nagdidito ng alitap. Gaan, tumitingin talaga ng alitaptap. Ay, ano ba? Mga ilan-ilan na sasakyan ta doon. Oh. <laughs> Kakatuwa naman itong adventure namin dito. <laughs> Naghahanap ng alitaptap. Wala na nga alitaptap. <laughs> Tabi-tabi sa kabila may sasakyan.
こっち川。
Doon. Dito daw kasi, madami daw ano, alitaptap.
あっち、あっちには目引っ張るから。
Ah.
目、目引っ張る。
Ah. Ah.
あ、登るかな。あっち目引っ張ってる。
Saan pa?
うん。
Dito ka na.
多分、たぬ、たぬきかなんかに。
Tabi-tabi po. <laughs> Patabi-tabi tayo dahil lalong gabi pa naman.
ここの方が川だから。
Ah. Wala na eh. Hindi, tingnan pa. <laughs> Hindi ko alam kung nakikita niyo ako guys. Yes, yung ano, yung ano, alitaptap, mayroon dito oh. Dito sa ibang nadaanan namin. Nakikita niyo yung liwanag na yan. Ayan. Oh. May liwanag na konti. Siguro pag madami, mas maganda. Tabi-tabi po. Ay, yung isa oh, doon. Ayan, yung konting ano, liwanag. Ito, oh, nakikita niyo yung anong yan. Ayan oh, may makintab. At chukoto ko ko araw yo papa. Hmm. Adventure na lang tayo. Tabi-tabi. Adventure na lang. Hmm.
Wala na, madilim na guys. Ayan. May isa lang ano, minsan may ilaw-ilaw din na isa. Isa, dalawa yata dito sa part na to. Kaya lang, wala na. Maaga yata yung pagpunta namin. Kasi dito daw, kasi may mga matsuri pa nga dito daw dito. Sa part na to. Wala naman. Wala. Mukuha. Manaka. Hindi na kita kita. Balik na lang tayo next time dito guys. <laughs> Pag ano, tapusan ng May. I-check namin ulit dito. Kung, kung may ano talaga dito, may mga alitaptap. May alitaptap kaya lang, ano lang, isa lang nakita ko. Kaya next time na lang <laughs> guys. Ito lang yung aming adventure for tonight. Okay guys, uwi na kami. At gabi na. Yan guys, <laughs> madilim. Kaya makikita lang ninyo yung mga ulap. Ay yung mga star. Kung nakikita nyo. Yan lang guys ang aming <laughs> adventure for today. Mga, mga nakita namin ay mga ano, nakita namin lang ngayon ay mga insekto. Tapos yung tunog ng tunog ng ano, uh, ano, ano ba yan? Palaka. Yung tunog ng palaka. First time ko mag-adventure na ganitong gabi. <laughs> Uwi na tayo. <laughs> May tumutunog. Nakakatakot. Ikaw ya? <laughs> May nadidinig na akong huni ng kakaiba. Takot na ako eh. Uwi na tayo guys. Kahit paano guys, may nakita din tayo kahit pa isa-isa. Diba? Okay na yun guys. At balik na lang kami dito guys ulit next time. Thank you for watching.